Ingatan ninyo ang sarili nyo sa mga p*** mga mga linta na lahat na lang nakadikit sa inyo pag O F W ka. Hindi dahil kap- kadugo mo, eh lahat na lang ng pera mo bibigay mo sa mga p*** nang yan. Kasi hindi mo naman maiaalis talaga na yung transition na yan, kapritsyo yan. Hindi naman kailangan yan eh. Maintindihan nyo lang Pilipinas ha, hindi lahat ng tao kaya nyo pagbaguhin. May mga tao talagang lost cost na, pinababayaan na lang talaga hanggang mamatay sila. Ang hindi mo gugustuhin dyan, yung naubos yung pera mo kasi ininvest mo, tas hindi ka pa bayad sa utang, eh na double whammy ka ngayon, natadtad ka. Kaya nga sinimulan ko tong Project one M eh, para makuha mo na yung konsepto kung paano gumawa ng isang milyon at hindi talagang totoong yumayaman dyan, yung mga may-ari ng networking. Bakit? Eh, hindi naman networker yung mga yun, supplier yung mga yun eh. In three months, magkakakotse ka, kami na bahala sa'yo, tutulungan ka namin. Walang problema. Nandito kami para sa'yo. Para bang ang dating yan, isang buong grupo nandun para sa'yo. Ganun ang dating nun eh. Eto, may sports car. Tignan mo yung rehistro ng sports car, di papakita sa'yo. Tagal ko ng buhay, madali yan. Panluloko ng kapwa, gawain tiba-tiba.
Boss Chi, shoutout po from Netherlands. Tanong ko lang po, ang laki po ng sahod ko dito, pero hindi ako makapag-ipon dahil lagi ako nagpapadala sa Pilipinas. Wala po akong asawa at anak, pero sinusuportahan ko po ang pamilya ko at mga pamangkin ko. Kasalanan po ba ang tumulong sa magulang at pamilya mo? Pag-uwi ko, hihinga na naman ako ng pera dahil di po ako nakapagpadala last month. Ano po ba dapat kong gawin para po makapag-ipon ng maayos?
Tigilan mo yung kakatulong sa mga taong hindi naman talaga kailangan ng tulong. Diretsahan lang tayo. Yung iba dyan, kinakapritsyo na lang nila yung pera niya eh. Eh tinan mo, papaaralin mo yung mga pamangkin mo. Bakit? Wala bang nanay yan? Wala bang tatay yan? Problema mo ba yan na nagka sila tapos ngayon wala silang maipagpaaral sa mga anak nila? Yung mga magulang mo, problema mo ba yan? Dapat naghanda sila na para sa sarili nila. Nasasabi mo, hindi, tatanaw ako ng utang na loob. Okay lang na tumanaw ka ng utang na loob, hindi natin pinag-uusapan yan. Ang pinag-uusapan natin yan, yung sobra-sobrang pera na ibinibigay mo sa pamilya mo, na kinakapritsyo na lang nila, na ikaw naman ngayon ang nauubos. In case hindi mo napapansin, ikaw ngayon ang nauubos, kaya ka nagtatanong sa akin ng ganyan. Ngayon, kung mo ikaw ngayon ang nauubos, nangyari, nagiging bitter ka ngayon sa kanila. Bakit? Eh, lahat na lang ng hingi nila, binibigay mo eh. Hindi mo naman obligasyon na ibigay, pati kapritsyo nila eh. Kahit yung mga magulang mo, hindi mo obligasyon na ibigay, pati kapritsyo nila. In the first place, sila dapat yung naghanda ng para sa sarili nila. In the first place, sila dapat yung naghanda para sa sarili nilang katandaan. Sila nga dapat yung may pamana eh. Nakakadiri naman yun na yung mga magulang, walang inihanda para sa mga sarili nila. Tapos ang ginagawa ngayon, hinaharabas yung mga anak nila para may pampakain sa kanila. Tapos yung mga anak nila, hindi pa nga nakakapagsimula, hindi pa nga nakakapag-ipon sa buhay. Eh talagang kahit sa kamapuntang parte ng mundo, lagapak talaga to kamo dyan. Alam mo, simple lang naman ang konsepto Pilipinas eh. Huwag kang namimigay ng pera sa mga taong alam mo ng butata. Alam mo na ngang hinihingan ka ng pera para sa kapretsyo eh. Tinan mo, katulad yung pampaaral ng mga bata, ba't obligasyon mo bigla na paaral yung mga pamangkin mo? Eh kung ikaw nga, hindi ka nagpapaaral ng sarili mong anak eh, wala ka pang anak, wala ka pang asawa. Sila, basta na lang ka ng Tapos aasa ngayon sa'yo dahil O F W ka. Alam mo, kaya ako tinatanong yan kasi simple lang naman eh, di ba? Nabibigatan ka na. Pagka nabibigatan ka na, ang ibig sabihin nun, yung pera kailangan mo. Hindi mo dapat binibigay yung pera na kailangan mo. Dapat pagtutulong ka sa ibang tao, yung itutulong mo na pera, yun lang yung perang sumosobra lang sa'yo. Hindi yung mismong kailangan mo na kailangan mo mag-ipon. Tapos yung iniipon mo, lalagas. Tapos pag uwi mo ng Pilipinas, balik ka na naman uli sa wala. Tapos balik ka na naman dyan sa abroad. Hindi ka na makakapagsimula ng sarili mong buhay pag ganyan. Ingatan ninyo ang sarili nyo sa mga p*** ng mga linta na lahat na lang nakadikit sa inyo pag O F W ka. Hindi dahil kadugo mo, eh lahat na lang ng pera mo bibigay mo sa mga p*** nang yan.
Hi Idol! From Thailand po, shoutout po. Isa po akong gay at gusto ko po sana sumabay sa Project one M mo kaso hirap po ako dahil ang dami pong gastusin para sa transition ko. Paano po ba mag-ipon para makasabay sa Project one M pero makakasabay pa rin sa pagta-transition ko?
Ganito, tigilan mo muna yung pagka-transition mo una-una. Kasi hindi mo naman maiaalis talaga na yung transition na yan, kapritsyo yan, hindi naman kailangan yan eh. Ngayon, huwag ka magkamali ah, baka ma-offend ka. Hindi ko sinasabi to na para bang ang dating eh masamang mag-transition. Hindi ganun. Ang sinasabi ko, diretso, kapritsyo yan. Paano kapritsyo? Yan bang pagta-transition mo, pag hindi mo ba ginawa yan, mamamatay ka ba? Hindi naman eh, di ba? So ano ibig sabihin? Pwede mong ipagpaliban yan. Ngayon, ano ibig ko sabihin? Pag sobrang dami mo ng pera, nakasabay ka na sa Project one M, may tatlong milyon, sampung milyon, dalawampung milyon ka, kahit yung isa, dalawang milyon, ipang, ilaan mo dun sa pag, pagta-transition, mas magiging maganda pa nga yung transition mo eh. Mas maaayos yung ilong mo, mas maganda yung pagkakagawa ng suso. Nakadepende lang sa'yo kung magpapaputol ka pa ng ari mo. Pero yung iba kasi, pinipili nila na wag. Yung iba naman, pinipili nila, gusto nila magpaputol. Although hindi ko sinasuggest yun, ang dahilan kasi may mga psychological effects yan eh. Pero kung mapapakabit ka lang ng suso, eh, yung iba naman, nagdadagdagan ng confidence nila dun eh. Wala naman ako against dun. Yun nga lang, wag mo akong papaniwalain na babae ka. Dun lang magkakaproblema. Pero other than that, wala naman akong problema ron eh. Trip nila yan eh. Diba, isipin mo, yung bingot nga, diba, nagpapaayos ng bibig para umayos yung bibig niya eh, diba? So wala akong against sa mga pagpaparetoke ng mga bakla. Yun nga lang, alam mong kapritsyo yan. Hindi yan needs na tipong parang pagkain, ganun, o ilaw, o tubig, or, o bubong sa ibabaw ng ulo mo, o damit. Stick to the basic lang muna. Kung ano muna yung mga kailangan lang muna sa, para mabuhay ka muna ng payapa. Yun lang muna. Tapos yung mga transition, later part na lang yan eh. Kasi walang pinagkaiba yan sa pag-upgrade ng motor. Walang pinagkaiba yan sa pagbili ng mga mamahaling damit, na mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan, pero gusto mo lang bilhin for the sake na for the sake, kung ano man yung dahilan mo. Mga gusto mo na lang yan eh. Wala namang masama ron. Pero antay ka muna kasi mas malayo yung mararating mo kapag ka may ipon kang sapat, tapos yung konting barya na sapat din para maipaayos mo yung sarili mo, yun lang yung gagastusin mo kaysa lahat ng meron ka, ubusin mo para sa transition mo. Be practical. Eh isipin mo, pagka mura ang transition, magkakaproblema ka dyan eh. Yung iba nga sinasaksakan yung ilong ng kung ano ng ng petroleum jelly, tas nabubulok yung ilong. So huwag kang magtiyaga sa mura. I strongly suggest kung magpaparetoke ka rin lang naman, Mahal yung presyo dapat. Para alam mong quality rin at the same time, magpabelo ka, ganun, o Thailand ka, tapos medyo may kamahalan. Hindi entry level lang. Kasi pag entry level lang, takay pag inalat ka dyan, puta, kanto-kanto lang yung makukuha mo. Maganda nga yung opisina, maganda nga yung klinika, pero na nabubulok yung pagbumukha mo. Ingatan nyo ang sarili nyo dyan, sa, lalo sa mga papa, magpapatransition. Hindi ko kayo sa pinagbabawalan, hindi ganun. Pero nagmamalasakit ako sa inyo na baka mamaya na ikakos pa ng ano nyo yan, ng anxiety nyo yan, ng depression nyo yan, kasi may sakit ka dun sa p*** ng mura na binili mong pagpaparetoke ng katawan mo tapos wala sa lugar.
Sir, ano ba dapat gawin namin mga anak sa tatay namin ayaw tumigil sa pagbibisyo kahit may sakit na siya?
Kaya nyo lang. Wala naman kayo magagawa eh. Dali nyo sa simbahan, baka sakaling may pag-asa. Kasi isa sa mga, ano, isa sa mga pinakamagagandang paraan para matransition ng tao sa katinoan, religion. Pag sumasampalataya talaga yung tao. Eh, ang problema kasi niyan, isa sa mga trouble dyan, yung konsepto na ano eh, yung tao mismo ayaw magbago. Kahit anong gawin mo sa isang taong ayaw magbago, walang pag-asa yan. Walang pag-asa tao ayaw magbago. May mga nakilala akong hardened criminal eh. Tangina, kahit ako, hindi ko kayang kumbinsihin magtino eh. May mga ganun akong nakilalang mga tao, mga hardened criminal na sinabi ko na tigilan na nila, kaya naman kumita ng maayos na pera, mabagal nga lang ng kapiraso. Eh wala, gusto talaga nila yung ganun pera eh. Eh nga, wala naman ako magagawa ron. Hahayaan ko lang sila. Kasi ang worst na hindi mo gugustuhin dyan, dahil pinipigilan mo yung tatay mo sa pagbibisyo niya, eh magkayo pa yung mag-away niya, tapos magkasamaan pa kayo ng loob bago siya mamatay. Pabayaan mo lang. Pagka nagka-problema siya, pabayaan niyo lang din. Sabi niya, pinabayaan ako ng mga anak ko. Eh normal. Ano nga ba naman naaasahan mo sa ganong klase ng tao, 'di ba? Tutulungan mo lang ng konti, patsian mo lang. Pero siya gumawa ng paraan pagka nagkasakit siya. Ganon yun. Okay, sige, tayo marunong ka magbisyo, dat marunong ka rin gumawa ng pera para pagka nagka-problema yung katawan mo, kaya mo ipaggamot sarili mo ha. Ang magagawa lang namin, tulungan ka lang. Pero di ka namin kayang ilabas sa ospital kung magkano man yung trip mo na bill. Makakapagdagdag kami, isa-isa, dala-dalawang libo kada payout pag nagkasakit ka. Pero hanggang dun lang ang limit namin. Diretsuhin nyo lang ng ganun. Maintindihan nyo lang Pilipinas ha, hindi lahat ng tao kaya nyo pagbaguhin. May mga tao talagang lost cost na, pinababayaan na lang talaga hanggang mamatay sila. Kasi sabihin mo, tatay namin yun eh. Oo nga, gawin nyo lang lahat ng magagawa nyo para sa tatay nyo. Pero pag hindi nyo na kaya, kailangan nyo munang unahin yung sagipin yung sarili nyo. Kasi siya mismo naglulunod sa sarili niya. Problema niya yun.
Ano po thoughts niyo sa pagpapatawad? Mapapatawad mo po ba kahit kapatid mo nang babastos sa magulang mo?
Uh, sa akin, pagpapatawad, ang ibig sabihin niyan, hindi lang ako galit. Yun ang ibig sabihin sa akin ng pagpapatawad, hindi ako galit. Pero hindi ang ibig sabihin ng hindi galit, ibibigyan mo ulit ng parehas na pagkakataon yung tao para gawin na naman yung parehas na pagkakamali. Kasi alam mo yung pagpapatawad, para sa'yo yan, in case hindi mo alam, para sa sarili mo yan, hindi yan para doon sa taong pinapatawad mo. Kasi hindi naman automatic na pinatawad mo isang tao eh, papabayaan mo na ulit gawin niya yung mga bagay na ginawa niya dati. Parang ano yan eh, walang pinagkaiba yan doon sa ninakawan ka na nga, na dahil yung pera mo nasa sala, papapasukin mo ulit yung parehas sa tao, tapos ilalatag mo na naman yung pera mo sa sala. Napakatanga mo naman pag ginawa mo yun. Uh-huh.
Totoo ba na yung tali na ginagamit sa pagbibigte e swerte sa hanap buhay?
Hindi ako naniniwala sa swerte, sorry. So, ibig, ibig mo sabihin, pagka meron kang taling ganun, eh, yun yung parang magpapasok kayo ng maraming pera at hindi mo na kailangan magtrabaho. Hindi ko maintindihan, ba't itatal, ilalagay nyo sa tali yung kinabukasan ng buhay ninyo? Pinagkakatiwala mo sa tali yung kinabukasan ng buhay mo.
Tips po paano humawak ng pera para na rin po makatipid.
Walang ibang mas magandang tip kundi tigilan mo yung kapritsyo. Lahat ng kapritsyo, pati yung kain na masarap, tigilan mo. Pwede ka naman kumain ng masarap habang buhay kapag nakaipon ka na eh. Pero hindi mo kasi gugustuhin yung konseptong na kumakain ka na kumakain, kumakain ka na kumakain, tapos lahat na lang ng pera mo, nauubos mo kakakain. Yung iba ganun eh, kaka-Starbucks nila, kakapasyal, kakakain, kakapa-deliver, kaka-Shopee, doon nauubos ang pera eh. Tanggalin mo lang lahat ng kapritsyo. Tingnan mo, alagwado ka na kagad. Pag nakuha mo yung konsepto ng tip na yon, na hands down, game over, tapos na kagad ang usapan. Bibilang ka na lang ng panahon, mayaman ka na.
Muslim po ba si Moises?
Hindi ko masasabing Muslim si Moises, Ebreo siya. Siya sumulat ng Torah. Yung Torah, yun yung pinakaunang-unang account na konsepto ng mga Hudyo, ng mga Ebreo, kung ano nangyari. Accounts yan, kumbaga parang history nung kung ano nangyari sa Israel noon. Yung Biblia galing sa Torah, yung Quran, doon din galing yung mga kwento. Kasi yung Torah yung pinaka-original eh. Sometime around parang three thousand five hundred to almost five thousand years old, ganun. Sinulat yan nung mga panahon na lumalabas na ang Israel sa bondage ng ano, Egypt, Ehipto. Ngayon, sumulat ngayon sila ng libro, ang tawag doon Torah. Tapos eventually, yung Torah na yung Pentateuch, nahati sa lima, yung Genesis, Exodo, Levitico bilang Deuteronomio. Tapos paglipas ng panahon, bla bla, may mga dumating na mga propeta, et cetera, nagsisulat, tapos hukom, tapos iba-ibang mga matataas na tao, mga hari, nagsisulat. Yun ngayon yung comprise ng lumang tipan. Tapos dumating ngayon ang Kristo, yun ngayon ang bagong tipan. six hundred years after mawala rito sa lupa ang Kristo, na naisulat naman ngayon ang Quran. Yun ang pagkakasunod-sunod ng timeline yan eh. Yun ang pagkakasunod-sunod ng timeline.
Ano pong masasabi niyo sa fifty fifty relationship?
Hindi mangyayari yan kahit kailan. Paano fifty fifty? Paano yun? Hati kayo pag nagbubuntis? Laging merong isa na lalamang, laging merong isa bitin. Pero ako, suggestion ko sa inyo, kaysa mag fifty fifty kayo, na nag nagbibilangan pa kayo, nagkikwentahan pa kayo, mas madali na yung simpleng konseptong magpaligsahan na lang kayo sa kung sino ang mas mahal nyo ang isa't isa. Pagalingan kayo sa performance sa relationship nyo. Mas maganda yung konsepto na yun. Tapos walang bilangan, pagalingan lang kayo. Na alam mong lahat ng effort na inilagay mo rito, hindi ka na magbibilang kahit kailan. Lahat ng effort na inilagay mo rito, ilagay mo rito kasi mahal mo siya.
Boss, para sa'yo, mahirap na ba maging successful sa panahon natin ngayon?
Hindi, mas madali nga ngayon eh. May social media na. Mas madali ngayon kaysa dati. Isang bus lang, kilala ka na kagad eh. Dati mano-mano, mangangatok ka ng mga bahay, isa-isahin mo ang mga tao eh. Ngayon, hindi na ganun ang konsepto eh. Mas madali yung panahon natin ngayon, mas mura yung panahon natin ngayon mag-succeed kaysa nung mga nakaraang panahon. Plus, ang information, laging readily available, nasa internet, isang pindot mo lang.
Boss, paano ako matigil sa bisyo ko?
Huwag kang bumili, huwag kang humingi, huwag kang tumanggap. Yun yung pinakamadali. Sobrang dali sa akin ng ganong konsepto na kapag ka, gusto kong, alam ba, katulad nito nakaraan, may bisyo ko eh. Adik ako sa yosi. Alam niyo naman na yun, adik ako sa yosi na mahabang panahon eh. Ayaw, ayaw ko nang mag-yosi eh. Gusto ko nang tumigil eh. So ngayon, yun lang yung tatlong batas na ginawa ko sa sarili ko. Ngayon, ilan thirty-seven nights na ako, no? thirty-seven nights na ako hindi nag-yosi. Mahirap? Oh, mahirap.
Pero disiplina. Bakit? Eh, ayoko mamatay na na pupunta ako sa kabilang buhay, harap ako sa Diyos, tapos adik ako sa yosi, di ba? Sunog yung baga. Hindi masaya yun.
Idol, kung ikaw ay binigyan ng kapangyarihang magbago ng isang batas o patakaran sa Pilipinas, ano ang pipiliin mo? Bakit at paano ito nakakaapekto sa mga tao sa maikli at mahabang panahon?
Ako, gagawa ko ng batas para ang mga lalaki maging responsableng tatay. Na pag hindi ka responsableng tatay, t*** mo, makulong ka. Isa, gusto kong paputol yung mga titi ng mga kaka lang, tapos pag nakitang may responsibilidad, latakasan na. Ganun kasimple yun, napatunayan halimbawa ng korte, merong babae nag-claim na anak mo yon, kailangan niya yung D N A testing, napatunayan ngayon na ikaw talaga yung totoong tatay nun, mayari ka kapag ka hindi ka nagsustento. Kaya sabihin mo ngayon, bakit napakalupit mo naman, Chester? Hindi mo naman alam eh, di ba? Yung, yung mga kabataan na nagsisilaki ng ganyan, yan ang susunod na lahi ng Pilipino, no ka? Pag yung kabataan, pinabayaan mong wasak ang pamilya, sira ulo dahil walang gumagabay na, na ano, na tatay, na lalaki doon sa pamilya, ano mo susunod na lahi natin, masisira, ano ka?
Boss, mas okay ba na bayaran mo muna ang debt bago mag-invest?
Oo, mas okay bayaran mo muna utang bago ka mag-invest. Bakit? Pagka nag-invest ka, ibig sabihin nun, sobrang pera yun. Eh, yung sobrang pera mo, itapal mo na muna ron kasi wala namang assurance yung, yung investment mo, papaldo eh. Ang hindi mo gugustuhin dyan, yung naubos yung pera mo kasi ininvest mo, tas hindi ka pa bayad sa utang. Eh, na double whammy ka ngayon, natadtad ka. Parang kang binibembang sa magkabi-kabila. Mas okay talaga na wala ka talaga, debt free ka kapag ka mag-i-invest ka. Habang nagsisimula ka pa lang ha, habang nagsisimula ka pa lang. Pero pagka medyo alagwado ka na, kabisado mo na proseso, okay lang na may utang ka na mag-invest ka. Okay lang yun kapag alagwado ka na. Pero pag alam mo nagsisimula ka pa lang, hindi mo pa alam kung ano ginagawa mo, hindi mo pa kabisado ang lipunan, hindi mo pa kabisado ang merkado. Ang pinaka-bottom line yan, hindi mo gugustuhin naubos yung pera mo tapos hindi ka pa bayad sa utang. Kasi hindi mo gugustuhin yung konsepto na sinisingil ka ng tao ng utang mo habang walang-wala kang pera. Kasi lalo ka lang matatadtad ng utang nun.
Gusto ko na pong makipaghiwalay sa G F ko kaso naaawa ko sa kanya dahil sa haba ng pinagsamahan namin. Mali po bang magstay na lang ako dahil sa pinagsamahan kahit hindi ko na siya mahal?
Bakit kasi nagmamahal kayo ng puro emo-emotions lang? Ang pagmamahal, yung totoong pagmamahal, by choice yan, pinipili mo siya kahit di mo na siya gusto. Eh ano gagawin mo? Lahat na lang ng babaeng makakasama mo. Pag hindi mo na nararamdaman yung nararamdaman mo, iiwan mo na lang. Hindi ganun ang pagmamahal, brad. Ang pagmamahal, hindi na importante kung may nararamdaman ka pa sa kanya o wala, responsibilidad mo na siya hanggang mamatay ka. Eh yung totoong pagmamahal. Maliban na lang kung wala talaga siyang convenience na naidudulot sa'yo at wala talagang pakinabang talaga sa'yo, tapos hinahata ka pa pababa. Yung mga ganun, laglag mo na yun. Hindi yan yung mga tipong sulit na makasama habang buhay. Alam mo, one way or the other, magkakaroon ka rin naman talaga ng sakit ng ulo eh. Nagkakatalo na lang yan kung sulit ba yung sakit ng ulo sa naipo-provide niya sa'yo.
Bro, I'm new to the business industry. Graham Balls yung business ko and goods naman. Ang daming mga bata nagkakagusto and inaalok ko siya sa labas. Nakakapag-earn ako ng five hundred plus na tubo per four tubs and nakapagbenta na rin ako ng sixteen tubs in just a day. Ngayon bro, gusto ko kasi mag-upgrade kaso di ko alam kung paano ko siya mapapalawak at mapapalaki. Paano yun? Kasi nakakabenta lang ako ng pag-aalok pero gusto ko siyang magtuloy-tuloy. Ano po ba dapat kong gawin para mas maging successful po yung business ko?
Hanap ka ng mga kapihan, pumartner ka sa kanila. Pumartner ka sa kanila kasi considered pastry yan eh, diba? Tapos hanap ka ngayon ng mga restaurant na gugustuhin ipakilagay yan kahit consignment.
Pero maraming iba't iba pa kasing paraan eh. Ang problema ko kasi, hindi kita kilala personal. Hindi ko ngayon alam kung ano yung komportable ka na paraan ng pagpapalawak ng negosyo. Eh isa-isahin ko yan kung pupunta ka rito. Tignan na lang natin, kung, kung pupunta ka rito, marami ka matututunan galing sa akin. Pero kung nasa internet ka lang, talagang mahirapan ka talaga dyan. Kailangan mo talaga na actual na tao na makakausap kasi nakadepende yun sa kung sino ka. In case hindi nyo alam, ang pagpapalawak ng negosyo, nakadepende rin yan sa isa, isa sa mga pinakamalalaking factors niya, nakadepende kung sino ka. Pag hindi ka masyadong organized, pwede namang palawakin mo na lang yung isang pirasong branch mo eh. Isang piraso ka lang. Wala ka ng branches. Wala na, isang piraso lang. As in, kung ano yung negosyo mo, yun lang. Tapos papalawakin mo lang yung mismong negosyo mo. No? Pero pag organized na tao ka, pwede ka talaga palawak ng iba't ibang mga branches kung organized na tao ka. Pero nakadepende kasi yan kung sino ka eh. Kung willing ka bang matuto o parang sakto na sa'yo yung okay na yan, ganun. Tapos curious ka lang talaga kung paano palalawakin. Tapos magkano ba hinahabol mo, di ba? Andun yan eh. Ang daming iba-ibang factors to consider na hindi kita masasagot ng one size fits all. Hindi ko alam kung sino ka. Yun nga ang problema ko, kung yung surrounding circumstances at saka factors to consider, wala akong malay. Nakadepende yun kung ano yung risk, uh, I will say risk comfortability mo, kung yun man ang tawag doon, kung gaano ka komportableng maglagay ng risk doon sa mismong gagawin mong pag-e-expand. Pero unahin mo muna stability bago expansion. General principle, una muna dapat ang stability bago expansion.
Idol Chi, tanong ko lang po, sabi mo sa last live mo na magandang fuel ang galit, pero paano pag namuhi ka na dun sa tao na yun at habang buhay mo nang dala-dala yung galit na yun sa taong yun?
Ganito, yung conversion kasi, yung conversion, na gusto mong patunayan doon sa tao na yun na hindi tama lahat ng mga pinagsasabi niya, ginamit mo ngayong fuel yon para makarating ka doon sa kung saan mo man gusto makarating. Yun ang punto eh. Hindi yan, galit na galit, galit na galit, tigas na tigas ka, tigas na tigas. Hindi ganun. Hindi ganun. Mali ka pagka ganun. Yung galit, gagamitin mong fuel na every now and then, pinatawad mo na yung tao. Pero every now and then, inaalala mo yung mga bagay na pinagsasabi niya para mapakinabangan mo ngayon, para ganahan ka. Kung hindi nyo napapansin, pagka nasa gym ka, wala kang gym na maririnig na si Moira ang pinatutugtog. Paka-estupiduhan nyo kapag ka nagpatugtog ka ng Moira sa gym. Pasensya ka na, Moira. Mahal na mahal kita, alam mo naman yan. Pero hindi ka magpapatugtog ng mga kanta ni Moira sa gym. Bakit? Eh, pampababa ng energy yun eh. Ang tugtog doon, heavy metal, tunog galit. Yung tunog ng galit, yung pakiramdam ng galit, na not necessarily galit ka, yung konsepto ng galit, ang lakas na fuel niyan. So, hindi yan doon sa hindi mo napapakawalan yung galit mo. Yung ganun, pagtatanim ng poot yun, magkaiba yung galit tsaka poot. Ano ka? Magkaiba yung galit at tsaka poot. Huwag ka malilito. Yun ang sagot ko ron.
Idol, bakit ayaw na ayaw mo sa networking? Na-scam na din po ba kayo nila kaya nagagalit po kayo?
Hindi sa na-scam, pero masyadong maraming pangako sa loob ng networking. Kasi ako kasi nag-iisip na tao ako eh. Mahihirapan kang scamin ako kasi nag-iisip ako. May common sense ako. Pagka ang networking, nakuha ang pera ko, ang ibig sabihin niyan, ako mismo yung nagbigay ng pera ko sa kanila pero di nila ako na-scam. May mga pagkakataon na nagbibigay ako ng pera, ang dahilan ko para matuto ako. Hindi dahil na-scam ako. Kasi alam ko naman na-scam na lang talaga yung networking eh. May, may isa akong pinasok na networking ni recently. Gusto ko lang malaman kung totoo bang scam pa rin ang networking. And I was not wrong. Scam pa rin ang networking hanggang ngayon. Ang dami nila masyadong pangako, tapos yung ang binibili mo sa kanila, hindi naman talaga yung produkto yun. Binibili mo sa kanila, yung pangakong yayaman ka. Tapos sinasamahan lang nila ng produkto yun, parang freebies yung produkto. Ganun ang dating. So ngayon, pag halimbawa, nagkadimandahan, sabi mo, hindi, binenta nila sa akin pangako, hindi, binili Binili mo nga yan, oh, nandyan yung item sa'yo. Pagka nagkademandaan kayo, pag nagka-problema kayo, binabaliktad ka na. Nasa sabihin niya yan, ang dahilan kung ba't ka pumasok sa kanila, kasi binenta nila sa'yo yung produkto. Pero ang totoo, in the first place, ang binibenta talaga ng mga p*** yan, yung mga pangako nilang hindi naman totoo ang yayaman. Kaya nga sinimulan ko tong Project one M eh. Para makuha mo na yung konsepto kung paano gumawa ng isang milyon at hindi ka mascam ng mga p*** ng networking.
Boss, totoo ba na minsan sa mga networking gumagamit sila ng dark psychology para mauto ang
Dark psychology talaga gamit nila ron. Glittering generality. Pero tignan mo, pag inungkat mo yung detalye, walang laman. Yayaman ka rito, bla bla. Sino na po mga yumaman dito? Eto, may sports car. Tignan mo yung rehistro ng sports car, di papakita sa'yo. Tagal ko ng buhay, madali yan. Panloloko ng kapwa, gawain tiba-tiba. Yung mga downline, downline, upline, upline, hindi yung mga yan nagsisiyaman, diretsahan lang tayo. Ano yan? Binibihisan ng management. Binibihisan ng management yan, pinapahiram ng kotse. Talagang totoong yumayaman dyan, yung mga may-ari ng networking. Bakit? Eh, hindi naman networker yung mga yun, supplier yung mga yun eh. So ngayon, kada bili, kada bili, kada ano, kada package ng kada package na binibili ng kahit na sino, kada join, kada join ng kung sino-sino, pera ng pera papasok yun sa kanila.
Boss, convince mo naman kami na ang networking ay talagang scam. Medyo hindi matanaw ng isip ko eh.
Ganto, halimbawa, bili ka ng ano, halimbawa, bili ka ng ito, ba, bebenta ko sa ito. Ito, bilhin mo, kasi mapapakinabangan mo to, umiilaw yan, oh, ang ganda ng ilaw. Medyo madilim na nga lang ngayon kasi hindi na masyado na-charge eh. Pero yung na-charge na to, maganda yung ilaw yan, nasa likod to. Bilhin mo to, maganda ito, maganda, lalo sa restaurant mo, gano'n, kung may restaurant ka man, gano'n. Bilhin mo, tapos, na-charge to, type C. So, yung charger mo sa cellphone mo, yun na rin yung charger nito. Diba? Ayan, oh, ito, ito, diba? Oh, eto, bilhin mo to. Ah, tama? Malap maganda yung ilaw, oh, ang ganda, di ba? Oh, see? Mapapakinabangan mo to sa marami iba-ibang mga bagay. Tapos sobrang cool mo nito kapag ka meron ka nito, nagiinuman kayo, meron kang ilaw na gaya, ang klase ng itsura, tama? Yon, hindi panloloko. Pero, pag bumili ka nito, p***, yayaman ka. Nakita mo yung sports car dyan, p*** na ang kailangan, bilhin mo to. Pag bumili ka nito, magkaka-sports car ka, p*** na ka. In three months, magiging milyonaryo ka. Na siksik, liglig, umaapaw. Tama, power? Power! Isang bagsak! Huh! Ang binibili mo dun pangako, nayayaman ka. Hindi yan katulad ng pagbebenta ng ordinaryong produkto na ang dahilan ba't mo bilhin yung produkto kasi gusto mo talaga yung produkto. Magkaiba yung produkto nila at saka yung binebenta nila. Ang binebenta pangako, sinasamahan lang ng produkto freebie. Pero pag in-stickman mo, dun magkakaintindihan eh. Tinanggal mo yung glitters. Ano ba punto? Ang binebenta, pangako. Yung produkto ba? Oo, may benefit yung produkto. Pero ang pinaka-bottom line talaga nung kaugat-ugatan, pag inugat mo talaga kung ano yung presentation, yayaman ka in three months. In three months, magkakakotse ka. Kami nang bahala sa'yo, tutulungan ka namin. Walang problema. Nandito kami para sa'yo. Para bang ang dating yan, isang buong grupo nandun para sa'yo. Ganun ang dating nun eh. Tapos tignan mo, pagka hindi ka umaaten, hindi ka nakakamustahin yung mga yan, pababayaan ka na malaglag. Abisado ko mundo niyang networking na yan. Na panloloko ng kapwa, gawain tiba-tiba. Kumbinsido ka na.